Ata sidana ni. Mga agra-rice. Balatong. Kinsi, yun ano, oh, yan oh. Kaya tinapay mo, mungay ka na kwa, balatong? Ay, sabay mo na. Tapos tinapay ma'am, diba? Bread. Balatong lang kin kasidana. Ata lang, oh. Bagtang ka nga kapoy. Talaga, sabagay, kinakaya nito 1 year niya. Ano year siya eh?
1 year.
Masurok? Ano, nagaduti pa kami niya. Pambansang ulam ng Pilipinas pag umuulan. Balatong. Oh. Pagtang agsaraw tiyan mo.
Maturog mo.
Ayun, gaya mo. Kasla amo gaya mga fasting no kata niya. Ayan. Oh. Kuha ka nga mangan.